Isa ka rin ba sa mga nalilito sa mga napapanood mong tutorial video na bawal daw panoodin ang sariling video? Yung iba naman tutorial, ang sinasabi hindi daw ito bawal. Kung iisipin natin, paano pag may nag-comment? Di natin maiiwasan mai-view ang ating video. Para di ka na malito kung sino ang paniniwalaan mo, bigyan na lang kita ng dalawang paraan para makapag-reply ka sa mga comment ng iyong video para sure na wala kang pangamba. Una, i-off natin ang autoplay video. Paano ito gawin? Sundan mo ang step na ito. Click mo ang menu, click setting, iswipe natin hanggang makita natin ang media at i-click natin ito. Hanapin natin ang never autoplay video. Tap natin ang box para magka-check. Para kahit puntahan mo ang video, wala kang pangamba na mag-play ito. Tulong na din ito, makatipid ka sa data kung hindi wifi ang gamit mo. Pangalawa, gamitin mo ang Comments Manager sa iyong dashboard. Open mo ang dashboard mo, click mo ang Comments Manager, at dyan ka na mag-react at reply sa mga comments ng mga viewers mo. Sa tulong ng Comments Manager, makakapag-reply ka sa mga comments ng iyong mga viewers nang hindi mo na ipe-play ang iyong video. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, huwag mo naman kalimutang mag-like at follow for more useful tips, idol. Maraming salamat sa panonood.